So, kahapon, we took her outside to play. Kaya lang, newly paint po yung inside the house. Pero outside, doon namin siya pina-play. Kaya lang, medyo strong pa siguro yung fume ng paint from the inside. So, while playing, humihingal siya. So, siguro marami siyang na-inhale na toxic ng latex paint. So, kanina, nagsusuka siya. Tapos nataranta ako kasi nag-white talaga yung gums niya at saka yung tongue niya, pumuti lahat. So, ang first aid namin ginawa sa kanya is pinainom namin siya ng water. Tsaka yung water, nilagyan namin nito dextrose powder. In 1 glass of water, 1 tablespoon. So, yun yung ratio ginamit namin syringe sa kanya. So, thank God, yung gums niya bumalik na po sa dating kulay. Hindi na po puti. Kanina puti talaga yan. Nataranta talaga ako. Oh, okay na yung gums niya. Kanina puti talaga, pati yung tongue niya. Nag-alala na ako masyado, pero as of now, medyo matamlay pa rin siya. Pero the good thing is, kumain naman siya at uminom na din siya ng tubig niya na with dextrose pa rin yan. Hindi na namin siya sinyringe. So, hindi talaga maganda na ma-expose yung pets natin sa mga strong fumes, lalo na sa mga paints. Kahit nasa labas lang po siya naglalaro, yung amoy talaga ng paint is maaamoy mo from the outside. So, it's very wrong. So, hopefully, maging okay na siya later on. Kasi, hindi naman siya nagsuka na. Parang thrice lang siya nagsuka. Kumain na siya at saka nakatulong talaga yung dextrose powder para bumalik sa dati yung kulay ng gums niya. Actually, ito lang talaga yung naisip ko na first aid sa nagsusuka namin na aso. Baka na-dehydrate po siya kaya nag-white talaga yung gums at saka yung tongue niya, at saka ang lamig niya. So, ito yung naisip ko na i-first aid sa kanya.
Magtimpla yung 1 glass of water, tapos dalawang scoop nito. Ito yung nakatulong sa pet namin na gumaling siya. Tapos stir lang natin. Ganun. So, ito yung pinainom namin sa kanya para maging okay na siya. So, since kanina ayaw niyang uminom ng tubig, lagay muna namin sa syringe. Ganito. Baby, drink water. Ano? Umiinom naman niya. Ano ba? Drink, baby. Good girl. Good girl, anak. Okay, good girl. Drink more water, ha? Good girl. Sige pa. Ha? Sige lang. It's okay. Very good, baby. Very good.
Okay na ni.
So, as of now, I think okay na medyo okay na yung baby namin kasi yan, tumatayo na siya, saka yung tail niya. So, ito talaga yung best na parang first aid relief ng aso na nagsusuka. I think na-dehydrate lang talaga siya. Kasi yung effective to, kasi yung isang aso din namin nagkasakit, naging matamlay siya. Ito din yung ginamit namin na pang ano niya, pang boost ng energy niya. Gumaling yung aso namin na nagkasakit dito. Hi, baby. Okay na, baby. So, kanina, hindi po siya tumatayo, na matamlay, pero ngayon parang medyo okay na siya. <laughs> Tumatayo-tayo na, nakaupo na siya. So, labis yung relief ko talaga. So, ito lang yung lesson namin. Bawal talagang ma-expose ng strong fumes yung ating mga alagang aso, lalo na sa paints, yung mga bleach na napaka-strong, tapos nasa closed area sila. Bawal po silang ma-expose kasi magkaroon po ng toxic yun sa katawan nila. At kaya anong nangyari, nagpanic talaga ako kasi very bad symptom po yung pale gums ng aso. Parang emergency na yon. Kala ko nga kanina kung may open lang na vet at 5 a.m., dadalhin ko talaga siya agad. Buti na lang as of now, okay na yung gums niya. Parang na-dehydrate lang siya siguro sa pagsusuka. O, okay na yung tongue niya. Kanina puti talaga yan. Parang nakakabahala talaga, nakakapanik.
Very white. As of now, tingnan mo, bumalik na talaga sa pink. Kanina, as in white talaga yan. Nakakatakot talaga. Buti na lang na okay na siya. So, very effective po yung dextrose powder talaga. Para kung sakali yung aso natin hindi kakain, meron siyang dinadamang sakit, yun talaga yung first aid nila. Yun yung pang ano sa kanila para hindi sila masyadong magtamlay. Hi, baby.
Okay na ka?
Okay na yun, baby? Okay na ikaw? Ay, sus. So, ayun lang po at maraming salamat po. See you next video.